Na itong bangka na ito. Baka ilaban na siguro ito ng tabla-tabla. Huwag lang sanang lumaki ang tubig. Gawa na pag lumaki ang tubig at uh, sinusudlong pa ng malaking alon, ang akawa yung mga kapitbahay baka danasin.
Na, na alala ko yung nakaraan nga na ubos dito, naubos ito dito lahat.
Mm.
Ito papunta doon.
Wash out talaga no.
O saan?
Hawan.
Oh.
So ayan mga kasoyo, magandang uh, morning. Time check natin mga kasoyo ay six thirty na po ng umaga. Ayan. Oh, successful yung uh, kahapon mga kasoyo, yung bangka na niya baba kay Kuya Ricky, yung ginawang uh, ginawa ni Paring Adonis. Napakahusay, maganda. Ayun mga kasoyo, update dito sa Dinahican Infanta Quezon. Ayan, uh, mamaya mga tanghali mararanasan dito ang uh, buga ng uh, bagyong Uwan. Ito, wala na nga yung mga bangka dito, nagsipagtago na lahat. Kahapon, si Amigo Vic mga kasoyo ay nagtago na sa Real. Ito, medyo may gulong na ang alon. Pipihit dito mamaya ang kuan, hanging habagat. Ngayon, oh, amihan pa mga kasoyo. Ang nangyari doon sa playa, parang ibang pando na. Guhab na. At taib. Dami doon nagtambay ngayon. Ibang sirisan dito, na hindi na talaga hinayaan na talagang ganito yung sirisan dito. Maigi na naibaba kaagad yung kuan kahapon mga kasoyo. Yung bangka. Daming kuan mga soyo. Layak. Talagang timbon. Mamaya eh wala yan. Pati ito mga ito mga basura ito ah. Nagkalat sa uh, playa. Mamaya linis to. Mamayang hapon. Bukas update tayo mga kasoyo. Before and after. Ito yung before. Ngayon po ay pitsa nuwebe ng uh, Nobyembre taong twenty twenty-five. Ayun pwede mga panggatong.
Ito kay Kuya Roger na bangka ay hindi na siguro itatabi to. Ito. Oo. Lakad ulit tayo mga soyo. Tamang-tama ito. Pang eh, exercise na rin. Parang pinakang jogging. Exercise tuwing umaga. Ano yan, hindi pa ako nagkakape. Mamaya ako magkape pagbalik. Ito, sayang naman to pagka hindi itatabi ni Kuya Roger. Yung isa. Ito yung ginawang tukod kahapon. Yan. Ginawang tukod kabilanan. Mga nasa ko na yun mga soyo. Yung bangka ay nasa riyan na yun, tinago. Kaya ang mangyayari ito mga soyo, pag dumating yung makina na yon, bangkang iyon, ay baka makapagbisita na tayo sa kuan, sa parteng ilog. Lalaki na ng kuan mga soyo. Gulong. Nako, yan ang nakakatakot mga soyo pagka magbugabog na yung yung uh, kuan nito. Yung mataas na. Nako. Ito. Ayan ang uh, kinatatakutan natin dito mga kasoyo. Pag na-wash out itong gilid. Huwag naman sana. Sana lumihis. Delikado, maraming maapektuhan talaga. Maraming uh, masisirang istruktura dito magaganda oh. Eh, mga bago yan, mga bagong gawa. Lalo na itong bangka na ito. Baka laban na siguro ito ng tabla-tabla. Baka hindi na siguro kuwan talaga ito. Eh, itatago ito. Saan man ito suksok? Doon. Wala na. Yung isang bangka na yun, matagal na yun nung na buwag din ng kuwan, ng bagyo din yun. Sira din. Ito, wala na ito. Talagang laban na yan ng tablahan. <laughs> Mamaya tanghali pala mga soyo. Gawa ng uh, mag magpaparamdam na eh, mag-uumpisa na eh.
Mamaya tanghali, pasyalan natin si Raps. Kasi dito sa kanila ang sentro ng uh, kuan, bugabog ng uh, bagyong Uwan. So ayan. Uh, ito namang um, magdamag naming uh, kuan mga soyo, ganito lang. May paambon-ambon. Ngayon na lang nakakatakot, ta sobrang tahimik. Ay may natira pa dong bangka mga kasoyo. Pasyalan natin. So ito. Yan. Ay hindi na inimpis ni Raps T V Vlog ah. Ay wag naman sana makuan. Lumakas. Ayun oh. Tulog pa yata si Raps T V Vlog. Naambon na mga kasoyo. Ayan. Mamaya update tayo dito mamaya, sana hindi mawala na signal mga kasoyo. Para makapag-upload pa tayo. Ah, sayang tong kubo ni Raps pagka pumasok dito ang, dito talagang malakas ang hangin. Itong puno, sana naman wag namang uh, kuan. Dapat pinutulan ni Raps to. Ang mga sanga-sanga. Kasi yan ang sagabal eh, para makapagpatumba ng puno. Yung mga sanga-sanga. Si Raps, nakita mo? Nakita mo? Ha? Tulog pa? Dapat ay tinapyasan ito ah. Ito, hindi na ako to. Sayang to. Uling sana ito. Oh. Wala na ito. Diretso tayo doon. May kay Boss Mac pa pala dito. Ah, ito, ginayakan na pala ito mga soyo. Ayun, tinalian. Maigi. Ito ang uh, nakakatakot mga kasoyo. Gawa ng uh, itong fiber na to.
Huwag lang sanang lumakas ang kuan. Huwag lang sanang lumaki ang tubig. Gawa na pag lumaki ang tubig at uh, sinusudlong pa ng malaking alon, ang nakakawa yung mga kapitbahay baka danasin. Baka ito'y ipapasok papunta doon. Huwag naman sana. Kupo. Maigit may tali. Yan. Suporta. Huwag sana man ang mga mahukay. <laughs> Gawa ng pag nahukay din naman ay lagot din. Ayan. Update ito mga kasoyo. Yung mga bangka natitira. So may bang yung update din natin yun bukas mga kasoyo doon sa may parting yun doon. Yan. Ito. Dali na rin dito. Hinukayan to. Binaunan to ng sako na may bato. Tapos tinali. Yan. Talagang uh, hindi pa natapos-tapos ni Kuya to. Nakakausap ko yung may-ari nito eh. Napagkwentuhan ko na pati. Iyon ay nung mga nakaraang taon. Yan nga, hindi niya matapos-tapos ito. Uh, sariling kuwan laang. Sariling sikap. Siya lang mag-isa nitong buo. Sana naman matapos na niya ito. Ayan. Ito. Kay Busmak. Ka kuwan lang din ito mga kasuyo. Katataas lang din ito. Nako. Laban na rin yata si Busmak ng tablahan ah. Pero sayang ito oh. Wala tayong magagawa mga soyo pagka ito'y makuhan. Sayang ito. Update lang natin uli mga kasoyo kung ayun talaga oh. Saka yung isa doon. Saka yung kay Paring Adonis. Bagay yung kay Paring Adonis medyo pasok yun. Kaysa yung ganito at malapit na malapit. Oh. Ay, ito isa, wala na ito. Bukas update natin yan mga kasoyo. Talagang nakakapanghinayang. Grabe lakas yan mamaya dito mga kasoyo. Hindi tayo diretso doon mga kasoyo. Yung kay Migo Dodds, wala na dito kay Migo Dodds. Oh, hindi na hindi siguro niya doon pinasok niya doon. O, ewan ko lang kung anong plano niya doon. Kasi sabi niya ipapasok daw niya sa ilog. Hindi daw niya ipapasok diyan sa loob at baka abutin din daw. Ayan. Bagong litra ko ito eh. Bakit kaya tinatas? Ay, siguro eh makina ang bumigay nito. So ito, wala na talaga ito. Pero sayang yung mga kahoy nitong iba oh. Ang mga paltik nito mga soyo, okay pa to eh.
Ito maganda sana bilhin, no. Paltik, haba pa man din. Tibay pa yan. Pag inabalatan ay. Pag na-planer yan. Per kilo yan. Sino to? Si Kasuyo Bido. Suyo Bido! <laughs> Si Kasuyo Bido, wala ba to mga kasuyo? Kamusta na?
Ha?
Kamusta na?
Taga
Lakad-lakad lang ako. Chinecheck namin yung kan ah, mga nasa tabi ngayon. Baka talaga sigurado abutin to siguro, no?
ay, oh. Ay ito, wala ito. Harvest ito.
Ha?
Harvest ito.
Huwag naman sanang lumakas.
Ay malakas yan pero ang mata dito, hindi sa atin tama.
Para hindi mag-harvest. <laughs>
Pero hagip pa rin tayo
Hagip pa rin tayo sa diameter.
diameter. Ay, malaki yung diameter niyan.
Mas malakas pa daw yun sa kan eh.
Ha?
Mas malakas pa sa...
Yolanda?
Hindi, itong...
Ay, malakas yan.
Ano itong pangalan nito?
Yung Tino.
Tino.
Oo. Yung Tino, hindi gaano malakas ang hangin. Malakas lang ang ulan.
Lakas lang ulan ano.
Hmm. Yun na nakapaano doon sa Bisaya, baha.
Baha naman. Baha naman ang bumira.
Hmm.
Itong, ito kayang atin kaya. Ano kayang
Problema, ang sa atin, problema, malakas ang
ma hangin at saka ulan.
hangin at saka ulan. Doble.
Nako.
Ang mat ang matamaan sa dito sa kuan bandang norte sa Aurora ug Isabela.
Isa may baler. Baler. Hmm. Papunta ng baler ang kwan.
Ha?
Baler. Dilasag. Diyan.
Dila sa yun.
Oo. Diyan ang sentro.
Yun ang ano sa kuan ay
Ang pero ang malakas kasi video itong kuan, itong Polillo, yung hagip sa diameter sobrang ya.
na.
May puti na may ubi-ubi pa.
Oo.
Yun talagang kuan doon.
Among gi among gilid gi tanaw ni Luida kar gay na oh.
Super typhoon talaga.
Ta.
Mm. Nanood kayo ng kuan, balita?
Hmm. Among gi among gi tanaw na grabe ding lakasan eh.
Grabe ano. Mas malaki, mas malaki pa nga ang diameter nito kaysa kay Tino.
Na na alala ko yung nakaraan nga na ubos dito, naubos ito dito lahat.
Mm.
Ito papunta doon.
Wash out talaga no.
O south.
Hawan.
Oh. Layo nga yung bagyo.
Oh.
Doon sa parting Bisaya yun.
Oh.
Pagka madaling araw pumihit punta dito ah.
Yun. So, surprise ano.
Yung bagyong Frank baga. Aw. Mga bangka dito lahat. Kumpiyansa lang kay doon lang ang bagyo ay.
Oh.
Wala nagtago kahit isa sa ilog.
Oh.
Wala eh.
Kaya ang alam nila hindi papunta rito.
Oh, ang alam nila, papunta doon. <laughs> Sa West Philippine Sea. Ay, pumihit ang bagyo.
Papunta rito.
Pupunta dito.
Buti may natirang bangka pa.
Dito?
Oo.
Wala oy.
Ubos.
Ubos lahat.
<laughs>
Na, ang ang biyanan sa ang biyanan sa imong asawa, aw sa ni Jojo ba?
Oo. Oo.
Sa bay, bayaw nimo.
Oo. Ah, si Kuan, si Bilas.
Oh, si Bilas mo. Yung tatay niya na may bangka, diyan diyan na nakatali.
Oo. Oo.
Ay, yung gitalian, dala yan papunta doon sa ilog. Gipasok gipasok ang bangka ba sa ilog?
Pati pati buya.
Ha?
Pati buya.
Ay ba, kung nawala man bigla ang buya dyan.
Oh, wala na.
Talian.
Sa da, dali talaga pati yun. Ayan mga kasoyo. Oh, umpisa na.
Na.
Talaga. Naambo na kasoyo video. Diretso na ako.
Sige.
Kape muna tayo sa bahay.
La, tapos na, kape lang.
Oh. Tapos magkape ako, di pa ay. Pagkabangon ko, diretso ako dito. <laughs>
<laughs>
Oh, mga ingat-ingat kayo ha.
Sige.
Bantayan mo ito at baka oh. Sana naman hindi mabunot yan.
Abay, ito pag, ito pag, dito mabunot.
Delikado.
Abay, gulong-gulong na ito dito.
Kaya nga, yan ang nakakatakot yan.
Oh, gulong-gulong na ito dito.
Sunggab-sunggab na sa mga bahay. Wag, wag naman sanang lumaki yung tubig para hindi na pumasok.
Ay, sana, sana nga.
Oo.
Kay, may lang, may lang ito ngayon kay yung tagilaw.
Kaya nga, oh, tagilaw.
Kay, pag hindi, pag tinignan ng buwan sa kalendar, medyo pahati ng buwan.
Oo, yun.
Hmm.
Kung kabilugan sana,
Kabilaw ka na ito, takot.
sos, ta laki ng tayo ba daw?
Delikado, patay tayo.
Oo. Patay tayo. Pasok talaga sa bayang kuan, tubig. Sige Kamilo.
Sige.
Salamat.
Salamat.
Oo. Ayan si Kasoyo Bido mga kasoyo. Dito muna tayo at uh, nag-umpisa na ang uh, pagpatak ng ulan. Baka mabasa tayo. So ingat-ingat po sa lahat mga kasoyo. Nun. Sa parteng Calabarzon. Ingat-ingat po dito sa Quezon pati uh, mga tabi ng mga baybayin. Uh, lahat ng uh, pwedeng ilikas ay lumikas na po. Dapat lahat ng baunin, baunin na po. Uh, wag masyadong kumpiyansa mga kasoyo. Uh, magiging alerto tayo. At uh, hindi natin masabi yung panahon. Uh, bigla-bigla na lang na masurprise tayo. Mahirap yung ganon. Kaya lumikas na yung uh, mga nasa tabing dagat sa matataas na lugar. Kung maaari, akyat dun sa mataas na bundok. <laughs> Mga kailangan.
Kala ko si Rafi yun. So yun lang update natin mga soyo. So yun. Sana naman huwag lumakas para magbago. Sana magbago yung kanyang kuwan. Yung linya ng kanyang rumbo papunta rito. Lumihis papunta doon. Dapat papunta China. <laughs> Lumikaw. Ikot papunta China. Hay hay nako. Na pagtagumpayan din ng ma maigi yung bangka rito. Kung hindi yun na ibaba mga kasoyo, yun ang kinakatakutan ko kahapon ay. Mahigit uh, hindi pumalya yung kuan. Maganda ang pagkaplano doon sa sa kalang. Mabilis. Mabilis yun mga kasoyo. Mabilis ang diskarte. Gawa ng kadalasan doon sa ibang mga bangka ay hindi po ganun ang estilo. Basta't sapin lang. Sapin lang lahat ng uh, ano, kayakas. Tapos tinatadtad ng buhusan ng uh, uh, use oil. Ayun, ang bilis lang eh. Para talagang swerte. Dahil kung hindi yun na uh, ibaba at napasubsob dyan at natagalan at hanggang ngayon ay nandito pa rin. Nako, wala na. Hirap na. Baka hindi na pati matulungan ng bangka ng Maika at siyempre may bagyo ay maabutan din. Ayan, short video lang muna tayong mga soyo. Tamang up update dito sa dalampasigan. At uh, sana wag lumakas para itong mga ari-arian ng mga oh, mga katulad ng mga bakod ay baka mawas out, ay delikado. Sayang din naman ang pinaghirapan. So yan, ingat-ingat po sa lahat. Hmm, amoy ko yung noodles ah. Amoy kong nilagang noodles na beef. So yun, lumakas na ang ulan. Ah, shout out na lang po kay Brother Manny Pascobello. So yan, ingat-ingat ka po diyan sa California. Si Sir Paul Aguiras, may shout out po. Sir Paul, ingat-ingat din po sa trabaho. Ah, pati kay Angel, sa anak mo, cute. <laughs> Big shout out, Angel, ingat-ingat sa kuan. Sana magpakabait ka sa pag-aaral mo diyan sa ibang bansa. Ayun. At uh, kay Ma'am Jeneline Toledo, big shout out po. Ingat-ingat po Ma'am Jeneline. Maulan po ngayon dito sa Pinas at may bagyo ng malaki. Ayan. Kay Sir Deloim, ingat-ingat din po diyan sa Sa inyo, sa Rizal. So yun, tama kuha lang tayo dito mga suyo, ikot-ikot. Tama exercise lang. Nakapag-exercise tayo, nakapag-video pa tayo. Ay di, tamang uh, update lang. So yun, maraming maraming salamat po mga kasuyo. Hanggang dito na lang yung munang video natin. Uh, salamat po. Ingat-ingat po ang lahat. Uh, sa bagyong uh, Super Typhoon Uwan. So yun. Good morning.